Good day guys, and for today's video, Suzuki Smash 115 ay bigla lang tumirik habang nasa biyahe. So ito guys ay ginamit ni Bossing kay ng umaga sa paghatid ng kanyang anak, kaya lang biglang tumirik. So ngayon hinome service natin, pinunta natin kung saan nangyari o natirikan ang kanyang motor. So siyempre guys, ito daw ay pinarsyalan ni Bossing at na-check niya na walang kuryente sa tension wire. So on natin ang kanyang susi para confirm natin kung ayaw ba talaga umandar ang kanyang motor. Try natin padjakin o i-kickstart ang kanyang motor. So yun ang ano, ayaw talaga umandar ang kanyang motor. At kailangan natin hugutin ang kanyang tension wire para ma-confirm na natin na wala talagang kuryente sa kanyang ignition coil. So try natin hatakin ang kanyang spark plug cap. Tapos i-check natin itong tension wire. Paano ba yung check guys? Kailangan ilagay lang natin sa ground o ang dulo ng ating tension wire sa ground. So yun ang ano, kahit anong padjak natin, wala talagang kakuryente-kuryente ang kanyang motor. Ang gawin na lang natin para hindi tayo mahirapan i-troubleshoot ang kanyang motor guys, kailangan tanggalin natin ang kanyang front cover, yung mga fairings niya, para hindi tayo mahirapan. Para mapabilis natin trabaho ay syempre, magic na natin. So ito na nga guys, na-magic na natin ang kanyang mga fairings at klarong-klaro na. At hindi na tayo mahirapan pa. Yung isang fairings niya hindi mabunot kasi nag-stack up ang kanyang bolt, pero okay lang guys, importante is malocate natin ang kanyang sakit ng kanyang pulser at saka ignition coil. So ngayon, i-check muna natin ang resistance ng pulser. Gamit ang ating multi-tester guys, i-set lang natin siya sa times 1 na resistance. So ohmmeter test po tayo guys ha. Kailangan i-check natin kung ilang resistance meron ang kanyang pulser saka tayo maghahatol sa kanyang ignition coil or ang kanyang CDI. Check muna natin. So paano ba malalaman ang kulay ng pulser? Yan po ay katabi ng sakit ng ating lighting at saka charging. So meron kayong makita dalawang sakit na maliit dyan papunta sa ating stator coil. So ang hanapin nyo lang guys is yung kulay blue, yellow at saka green na wire sa kanyang sakit. Huwag nyo yung yellow white at yellow pala at saka yung red white kasi yun po ay charging at saka lighting. So itong blue, yellow at saka green na wire lang. So kailangan meron siyang resistance ha. So ang kanyang resistance guys ay 112 pataas no. Ibig sabihin goods at meron supply ang kanyang pulser. So pero na-observe ko parang hindi malikot ang kanyang resistance guys no, yun no. Gumagalaw ang kanyang resistance ng kanyang pulser. Dapat naka-steady yan kapag normal yan, di ba? So ang gawin natin is para sure kung walang problema ang kanyang pulser, tara natin isiparit ang dalawang sakit.
Yung male at saka female socket ng ating pulsar. Dito tuhugin natin itong dalawang ito guys. Yung green at saka yung blue yellow na wire. Double check lang natin kung mag-steady ba siya o gagalaw. So gumagalaw pa rin siya guys, no? Pero meron sa mga 100 plus na resistance. So wag muna natin yung i-focus guys, no? So ang gawin natin kasi maliit lang ang ating mga materialis na nadala <laughs> sa ating area na tinroubleshootan. Ang gawin lang muna natin ay magrekta tayo ng ignition coil guys. At try muna natin i-double check tong tension wire na to. Wala talaga siyang kuryente, no? Ang gawin natin is meron tayong dinala na ignition coil na pang testing guys, no? Sa ating shop. So ito yung ignition coil na pang testing natin. Ang gawin natin is luwagan natin itong ground niya sa ibabaw ng kanyang ignition coil. Meron niyang kulay black, naka I terminal. So luwagan muna natin yan. Tapos kunin natin ang ating pang testing na ignition coil. So itong ignition coil guys, ito ay sa Kymco, no? Na mga old model na Kymco. So yung isang terminal ilagay natin sa ground at yung isang terminal natin ng kanyang ignition coil na stock, ilipat natin sa isang terminal ng ating ignition coil. So idikit mo natin yung ground guys, no? Yung niluwagan natin na I terminal. So iipit mo natin siya dyan. Kaya maliit lang po ang ating mga materyales guys kasi home service tayo, no? At wala tayo sa ating shop. So yan, tapos higpitan natin. So ang punto lang natin dito guys is para ma-confirm natin na nasa ignition coil ang problema ni Bossing. Kasi po halos ng mga smash na motor ay walang ang kadalasang issue ay ignition coil lang. So para hindi na mahirapan guys, try natin ignition coil para makatipid si Bossing at wala tayong ibang pagdadaan pa. So check natin kung meron bang kuryente. So yan, na-feel ko guys, no, merong maliit na kuryente na lumabas sa ating ignition coil. Pakonti-konti, ibig sabihin ignition coil ang possible problema sa motor ni Bossing. Kasi yung stock ng ignition coil niya is wala talagang kuryente na lumalabas. So ito, pinantesting natin guys, no, meron siyang kuryente na lumalabas. Siyempre, para ma-confirm natin kung ito ba talaga ang problema sa kanyang motor, ay kailangan paandarin natin ito guys, no, paandarin natin. So kukunin muna natin ang ating spark plug cap. Tapos ikabit natin sa kanyang spark plug mismo, no. So ikabitan natin ito ng spark plug cap. Usually talaga guys, kapag mga smash, kadalasang issue nito is ignition coil lang, no. Aking pagkakatanda guys, sa mahigit 15 years na akong nagtatrabaho sa motor, never pa ako nakapagpalit ng CDI ng Smash. Siguro sa ignition coil, nasa mga 15 beses na ako nakapagpalit. Nakapagpalit na ako ng ignition coil ng Suzuki Smash kahit 2 months pa lang at brand new. Tumirik na ang motor ni Bossing, no? Habang nasa biyahe. So yan, ilagay natin ang kanyang spark plug cap. Try natin paandarin. Let's go! So yun guys, umandar ang motor ni Bossing.
Oh my God! Wow!
Confirm na nga natin na walang ibang problema ng kanyang motor kundi ignition coil lang kung bakit ayaw umandar. Ang gawin natin guys ay syempre bibili tayo ng bagong ignition coil ni Bossing, no? Hindi pwedeng hindi natin ito palitan guys ng bago kasi nga gagamitin pa ito ni Bossing sa paghatid sundo ng kanyang anak. So ang gawin natin is maghanap tayo ng pang-smash na ignition coil. Kung wala, XRM ang bibili natin sa bayan.
A few minutes later.
At buenas na guys, naghanap tayo ng ignition coil na pang smash talaga at hindi tayo mahirapan pang i-plug ang kanyang ignition coil kasi nga ito ay kasukat ng ating stock na ignition coil at wala na tayong babaguhin pa kundi plug and play na lang ito para mapabilis ang ating pag-install ng kanyang ignition coil. You know, magkahaling tulad lang ito sa original na ignition coil. Estimate ko lang guys ng mga stock siguro na original na ignition coil nasa mga 800 plus lang. Pero ito nabili ni Bossing ay nasa mga mura lang guys to. For temporary, permanent po, pang sa matagal lang. Nasa mga 200 lang ang bili ko dito. So kahit kayo guys, kapag yung motor ay Suzuki Smash at naka-experience ng ganitong senaryo na bilang tumirik at medyo putol-putol ang takbo, isa lang ang pagdudahan nyo guys, walang iba kundi ignition coil. Kadalasan ito ang issue ng mga Suzuki Smash kapag umabot na sa mga siguro mga 6 to 7 years na siguro ang serbisyo. Pero itong motor ni Bossing guys, sa maniwala kasi hindi, ito ay 9 years na daw ang kanyang motor at ngayon lang daw ito nagkaganito. First time itong tumirik ang kanyang motor sa loob ng 9 years at ito daw ang first time na pisa na, first na pisa na pinalit niya sa kanyang motor. Ibig sabihin guys, napaka-pulido talaga at saka solid ng mga Suzuki Smash na motor. So nakabit na natin ang kanyang stock na ignition coil guys, bagong ignition coil na napalit natin. Siyempre ito ay bago at nag-expect tayo na one click lang ang kanyang motor. So ito na. Lagay na natin ang kanyang spark plug cap para magkaalaman na guys. At siyempre kailangan natin ilagay yung guide niya. Yung parang para hindi yan malikot kapag tumatakbo. At i-on natin guys. Susi, paandarin na natin guys. Let's go! Yun o, one click ang kanyang motor. Ice ko one.
Wow!
Patayin natin ang kanyang motor guys at syempre try natin paandarin ulit kung one click ba. At hindi ba hard starting. Kasi kapag hard starting ito guys, no, baka mamroblema naman si Bossing sa pagpaandar uli ng kanyang motor mamaya. Yun, goods ng motor ni Bossing. Yan lang guys na kapag yung motor ay maka-experience ng ganyang senaryo, lalo na sa mas users, walang ibang salarin kundi kapag tumirik ang motor, walang iba kundi ignition coil lang. At syempre, kailangan natin step by step ang pag-troubleshoot ng ating motor guys. Huwag muna natin madaliin, kailangan i-confirm natin ang bawat pisa na ating papalitan. Kung maigi, manghiram muna kayo ng ignition coil, i-check nyo muna ang pulser para isiguro natin na hindi talaga gagasto tayo ng malaki. So, okay. Na si Bossing, ignition coil lang sira sa kanyang motor. Maraming maraming salamat at siyempre huwag kalimutan i-shout out si Bossing. Salamat ba sa tiwala. At siyempre sa ating napakasipag na mekaniko. Yun o, ride safe, God bless. Ayos.